Napaaga ang simula ng pahalik sa itim na Nazareno sa Quirino Grandstand. Sa kabila naman ng pakiusap ng mga otoridad na huwag nang magsama ng mga bata, may ilang deboto pa rin ang hindi sumunod. Umaaksyon si Jen Kalimon.
Alas 5 pa raw ng hapon kahapon nakapila ang pamilya Disquitado sa Quirino Grandstand. Nagtayo na lang sila ng malaking tent para kahit papaano ay makaidlip sa higit 20 oras silang paghihintay para makahalik sa Poong Nazareno.
Medyo mahalamig, baka mahamog. Ngayon, pagka mga umaga na yan, maganda ng hangin, nadalsin na naman na yan. Hinihiling namin sa Panginoon na bigyan pa kami ng mahabang buhay. At naway, bago namin maiwanan ang aming mga mahal sa buhay kami, na sila ay magandang katayuan na.
Ang ilan, malaking payong ang ipinanggalang sa hamog. Mas marami naman ang nagtiyagang matulog sa maninipis sa trapal habang binabantayan ang pila. Pero ang 62 anyos na si Lola Bonnie, pilit nilabanan ng antok.
Okay lang po yun kasi sanay na po kami sa ganito. Matagal na ho kami nag-start, 1997 pa kami. Sa mga pinagdaanan ng buhay, mga pagsubok, eh dinulog namin sa kanya. At itinugon naman niya.
Si Danilo Lim naman na 4 na taon ng deboto, isinama ang dalawang maliliit pang pamangkin sa kabila ng pakiusap ng mga otoridad na huwag nang magsama ng mga bata.
Para po sa mamulat sa kanila na yung ginagawa namin, paglaki nila, tuloy-tuloy pa rin, mawala man kami sa mundo, sila na magtutuloy na namin.
Ng tradisyon.
Tradisyon po namin.
Mag-aalas 4 ng umaga na ihatid sa Quirino Grandstand ang poon mula sa Quiapo Church. Sinimula ng morning mass ng alas 6 ng umaga. Isinabay na rin dito ang pahalik na dapat ay alas 8 pa magsisimula. Pero bago yan ay ininspeksyon na ng PNP ang pila na umabot na hanggang sa 5,000 katao. Inaasahang higit 2 milyong deboto ang dadagsa bukas sa traslasyon, kaya apela ng PNP sa publiko.
Kung pwede wag magsama ng mga bata at yung mga matatanda na may kaunting karamdaman during the procession. At ganun din naman, lahat ng contraband items definitely bawal dito. Bawal ang baril, bawal ang droga, bawal ang alak, bawal ang mga bladed weapon, bawal ang matatalas na object. At ang pakiusap natin, kung pwede wag na rin magdala ng mga gamit or bags, lalo na sa prosesyon. At pati na rin yung mga sombrero, iwasan suotin para hindi concealed ang ating, hindi natatakpan ang ating pagkakakilanlan.
Umaaksyon, Jen Kalimon, News 5.